Hello, ma'am. Hapon, ma'am.
May hapon po, sir.
Anong lugar dito, ma'am?
Wawa.
Wawa? Ah, Wawa. Ito, dito tawag na Sibagat?
Ha?
Ito yung tawag na Sibagat dito?
Oo.
Di ba, ma'am, ano, ma'am, may welding shop ba dito, ma'am, sa inyo?
Sibagat.
Ah, Sibagat lang doon?
Oo, nasa tulay.
Ah, doon yung may welding shop. Di ba, ma'am, kasi paputol ko talaga ito, ma'am, kasi haba na kasi. Haba na kasi, ma'am. Paputol ko ito, ma'am.
Nakuha.
Malaki, ma'am, masyado, ma'am. Kasi yung girlfriend ko kasi, ma'am, na ano, ma'am, na hospital kasi, ma'am, kasi
Nakuha ko ito. Sabi lang ulo matay ko. <laughs>
hospital, ma'am, kasi sobrang haba ba, paputol ko talaga ito.
Wala.
Kasi masakit yung ma'am ba?
Ginagawa.
Pag gusto yung hawakan, ma'am, try ko hawakan, ma'am.
Ulol!
Hawakan lang, ma'am. Kaya, ano, ma'am, para matry niyo, ma'am, kung anong kalaki, ma'am. Pwede niyo hawakan, ma'am. Kaya konti lang, ma'am. Hawakan lang kung totoo ba talaga, ma'am. Kaya konti lang, ma'am. Hawakan niyo konti, ma'am. Konti lang, konti lang, ma'am. Hawakan, try, ma'am. Ay! Ay! Gumagano, gano'n, gano'n naman, no? Para gumagano, ma'am ba? Gumagano yung ano, ma'am. Ano, ma'am? Ano, okay ba? Totoo ba, ma'am? Hindi, ma'am.
Totoo ko, nakuha na ko. <laughs> Dito ko, magupit to, ko ba?
Dito? Andun, ma'am. Kasi yung ikalawang girlfriend ko, ma'am, na ano siya, na-miss siya ba? Pag ano siya dito, naigo, ma'am ba?
Nakuha na ko na, namiss niya man dyan.
Na-miss siya, ma'am. Kaya nga, ma'am, ipaputol ko, ma'am, kasi na, yung isa rin na hospital kasi na
Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha?
abot dito, ma'am, ba, sa ano, ma'am, sa leeg, ma'am.
Pagkatulog ko.
Yung kay pangatlo, ma'am, baka sa inyo na pangatlo, ma'am.
Huwag ka magsasalita ng gano'n sa babae, ha?
Mamatay.
Ma'am, nandun yung ano, ma'am, no? Doon, ma'am, no?
Oo, rin sa kol.
Sige, ma'am.
Sige, salamat ko. Nakuha na ko.
Kata, kata, kata.
Sasapakin kita.
Yung mga ugat mo, galit na galit na.